Boss! Boss! Problema, boss. May problema. Wala yatang pera tong tropa ko na to eh. Samji, Samji ka, tapos wala ka naman pala pera. Puta na mo, Chor. <laughs> Pekarakal pa mo ing order, pati itang baby back ribs. Buri na pa mu baby back ribs, ala naman pala pera.
Good evening. At ngayon, inimbitan kami dito sa Rafael Sulipan, Apalit, Pampanga. Kasama namin yung mga misis namin. Siyempre, kasama natin si Boss Chris, siya yung driver natin ngayong gabi, mga boss. Siyempre, kasama natin si Yuri at yung misis ko. Ayan, na pinakamaganda. At yung pinsan niya, yan. Ayan, mga boss. At siyempre, nandito na kami. Layo din ng biyahe natin, no, pre, no?
Oo, pare. So, nandito na tayo sa Rafael's.
Yan. Nandito na tayo sa Rafael's Unlimited since 2017.
Ayun, daming kumakain, pare.
Dami, pare, oh.
Pare, daming kumakain, no?
Oo.
Eh, Solid, samgyup.
dami. Samgyupsal.
Samgyup, mga pre.
At ayan, mga boss, nakahanap na nga kami ng pwesto. At syempre, hinintay muna namin matapos ang mga kumakain dahil di kami kasya. At ngayon, nandito tayo ngayon sa Rafael's Unlimited. Since 2017, tinatangkilik na tong samjian na to, mga boss. Dito lang yan sa Sulipan, Apalit, Pampanga, San Bernardino Park, malapit sa 7-Eleven at tabi lang ng police station, Compact. At iniready na rin ang mga lutuan namin, mga boss. At napaka-prepare ni ate. Ayan, dalawang lutuan yung binigay sa amin, mga boss, para makapagluto kami ng maayos. At syempre, waiting muna tayo habang prepare yung mga foods na kakainin namin, mga boss. Meron silang kimchi, shawarma salad, baby back ribs, at syempre, chicken garlic na pinakamasarap dito, mga boss. At syempre, hindi lang yan, meron din silang fish fillet na pinagmamalaki nila dito. At babalik, babalik kayo dito sa halagang 249, sulit na sulit yung pera nyo. At tiyak ko na mabubusog kayo rito, mga boss. Punta na, mga boss, habang naka-promo po sila until September, from 299 ngayon, 249 na lang. Let's go, mga boss. At syempre, hindi ko na nga pinatagal at sinimulan ko na magluto ng pork. Makalipas nga ng ilang minuto, mga boss, nakaluto na rin ako. At syempre, ito na, sinimulan na namin ang pagre-review ng mga pagkain dito. Talaga naman, chicken pa lang, napaka-crispy na, juicylicious pa. Ito yung chicken garlic na pinagmamalaki nila. Talaga naman mapapawaw ka sa sarap ng lasa. Kung naghahanap ka ng kainan na swak sa budget mo, ito yung afford mo, mga boss.
Eh, uwi na ako, pare.
Uwi ka na?
Oh, eh, ikaw na magbayad dyan. Wala akong dalang pera eh.
Teka lang, baka wala akong, ay, sandal lang yung ano ko.
Pare, lumang tugtugin na yan. Pare?
Yo, sabi mo, lilibre mo ako.
Oh, hindi pwede, pare. Mukha ka pa mong burat.
Ano? Sandal lang ito, dagdagan mo to.
Pare, hindi pwede. Nakita lang kita, pare. Pare, boss! Boss! Problema, boss. May problema.
Wala yatang pera tong tropa ko na to eh. Wala kang marine eh.
Sandal lang yung pera ko.
<laughs> Boss, magkano yung bill niya lahat, boss? Bali, one, two, three, four, five. Lima kami, boss, lima.
249.
249, boss, 249.
249 times 249 times 5. 100. Ano, 1,245?
1,245, boss.
Boss, dinalan niya yung pera mo.
<laughs> Dinalan ka pa.
1,145, boss. Lima nga Domino's pinggan siguro, Kelly.
<laughs>
Boss, pwedeng bawasan niya mo, boss.
Boss, di pwede yan, di pwede. Di pwede yan, boss.
Anong gagawin ko?
Pare, imposibleng wala kang pera. Mukha ka pa mamburat.
Pare.
Pare. Pare.
Ang plato.
Pare, 5 araw, ilang araw siya maghuhugas, boss? 5 araw.
Bawasan mo na.
300 kaya ng Domino's, libre ka pa mangan.
Libre pala pagkain eh. Boss, libre ka naman pala pagkain eh.
Boss, sabi mo babayaran mo.
Boss, gaano karaming pinggan yung hinuhugasan dito, boss? <laughs> Bala piyesta na, boss. <laughs> Ayan, boss. Tagahugas. Ang pangalan mo niyan, boss, Boss Chor the Dishwasher. <laughs> Anong babayaran? Kapangayan pa mo, mag-samji, samji ka, tapos wala ka naman pala pera. Puta na idumo, Chor.
Tagal mo pa mo in-order.
<laughs> Pekarakal pa mo yung order, pati itang baby back ribs. Buri na pa mo, baby back ribs, wala naman pala pera. <laughs> Pane ka pa man pa-refill. <laughs> Boss, tana, Chor.
Sabi mo babayaran mo.
Anong babayaran? Nakilibre. Sabi mo, ako, ikaw na bahala sa akin.
Dinagdagan mo pa mo yung baby back ribs.
100 lang pala yung pera mo. Pa-refill ka pa mo ng pa-refill. Puta na ido. Sige, boss. Lakwan ko na yung mga abe ko na, boss. Sige, boss. Thank you, thank you.